Guys, bumili ako ng hotdog at ako nga ay kagigising ko lang ay ako'y kakain. Ngayon, ang nandini lang naman ay kawali at wala naman ang gasul. At ginamit sa pagluluto ng arroz caldo doon. Wala ang gasul. Ngayon, doon ako magluluto sa talyase. Tayo, lagyan ang talyase dyan. Ako magluluto ng hotdog. Bigyan gasul, hindi ibinalik doon, ay. Diyan talaga magluluto.
Sabi mo, talyase, hayaan mo na. Ano mo nang panda?
<laughs> Magaling. Ang laki ng talulutuan. Hotdog lang naman dadalaw-dalawang piraso. Diyos ko po! Hindi ipinagbabalik ang gasul doon sa loob. Ang titiis tuloy ako dito sa paghuhugas ng talyasi kaya ako magluluto ng hotdog. Dahil tayo ay talyasi serye ngayon, panoodin niyo po kung paano magluto ng kinetchupang hotdog. Pero walang ketchup.
Doon ka kumuha ng tubig sa gripo.
Ubos na ang gas, guys. Abay, binuksan agad ni brother! Alam namang naghuhugas pa ng tulyasing malaki. <laughs> Hotdog naman, brother. Ba, hindi niyo ibinalik yung gasul eh. Hindi magtitiis tayo dyan. Mapakita ko sa inyo kung paano magluto. Siyempre, siya po ang tagaluto ko. Guys, siguro naman, bago maghapon ay matutuyo na iyong talyase sa laking iyon. Bago pa ako makakain ay gutom na. Pasal na pasal na naman. Tingnan nyo naman. Ang apoy. Guys, lalagyan natin ng mantika, kaunti lang. Nag-arkila pa ako na magluluto, oh, si brother. Kinuha ko pa doon sa kalsada para magluto ng hotdog. Guys! Diyos ko pa, dalawang pirasong hotdog sa taas. Dahil gutom na gutom na ako, hindi ibinalik ang gasol sa loob. Kaya magtitiis tayo dito ngayon magluto. Malakas ang apoy, sunog agad eh, oh. Ang videoke ho din sa amin ay hindi na ho natanggal simula nung pang tatlong araw na ho ngayon. Dahil simula nung birthday ni Guy, nandini na, anong petsa na, uno na. Siguro na may bago maghapon, luto aring hotdog na ari sa laki ng talyasing gamit. Ayan. Siyempre may manonood po tayo from Antipolo. <laughs> Amazed na amazed po siya sa laki ng talyasing pinaglutuan. <laughs> Sa laki. Tay, patay na at sunog na. Mabilis pala din magluto. Yun na lang lagi ang gamitin natin, tay. Siyempre, tanghali na ako nagising, kaya mananaid na lang tayo ng tutong. Yan, lagi namang tutong ang kinakain ko. At favorite na favorite ko nga pala to kahit yung malamanis na. Yung iba na yung amoy, mahalumigmig na, kinakain ko pa din yan. Yan. Salo kami ng aso namin. <laughs> Ayan guys, ako'y kakain na. Gutom na gutom na, hindi ko na kaya. So guys, mainggit kayo ngayon sa akin dahil pangbonggahan talaga tong ulam ko. Mga mayayaman lang ang nakakapag-ulam nito. From Italy, guys. Lumipad ang aming team para lang bumili ng sausage na to.
Masarap din naman pala ang bahaw eh. Tutong na oh. Favorite ni Ma'am Vicky. Ni Ma'am Vicky Villanueva. Kumain ako kanina ng arroz caldo eh. Sabi ng tiyan ko, kulang pa. Gusto ng tiyan ko ay kanin. Kanin na may ulam. Kain kayo guys. Mukbang. Sa laki ng pinaglutuan kong talyase. Lutong-luto ang hotdog eh. Sunog na. Ang bilis pala makaluto doon. Dapat pala doon naglagi nagluluto ng sinaing. Pag hindi nang namulubi naman sa gasul. Kumakinig ka nga, shoutout sa kapatid ko. Walang ginawa kundi mag-TikTok na mag-TikTok oh.
Ito maganda.
Ang badoy?
May palipad ko yan.
Yan ho ang kapatid kong badoy. Pagkatapos ko din ako ililigo na at hindi na ako lalabas ng kwarto. At hindi naman magamit ang motor eh. Yung ganyan init na init, hindi naman makapagmotor at sobrang sakit naman ng init sa balat. Bago sa hapon naman, hindi din magamit at naulan. Diyos ko. Ayun, display ang motor ko. Lugi. Diyan muna kayo guys, nakakakain muna. Bye!